Ito na po ang aming chicken feet humba. Try nyo mga kaibol yung ganitong recipe. At sigurado ako, magugustuhan nyo ito. Nagkakaubusan na ng maisip na pang-ulam mga kaibol. Kaya nabalingan namin itong paa ng manok. Pero gagawin natin yan special mga kaibol. Luluto tayo ng chicken feet humba. Gawin natin yan style humba ang pagluto. Meron tayo ditong isa't kalahating kilo ng paa ng manok. Tanggalin lang po natin yung mga balat-balat. Ito, mga parang kaliskis niya. Tanggalin natin yan. Pagkatapos po matanggalan ng mga balat, itong parang kaliskis ng paa ng manok, tanggalin po natin yung mga kuko. Yan o. Matalas siya mga kaibol. Hindi natin kayang kainin yan. <laughs> Kaya tanggalin natin yan mga yan. Tigas na. Ganito lang dapat oh. Nagisa lang po ako ng sibuyas at bawang. Itong paa ng manok ilalagay na po natin. Maglalagay na po tayo ng paminta. Haluin lang po natin. Igisa po natin na nasa limang minuto. Pagkalipas ng limang minuto, maglalagay tayo ng Coke. Ito ang magpapasarap sa ating chicken feet humba. Yun. Pakuluan natin yan ng nasa ten minutes. Ito po pala yung aking naipunla na mustasa. Bali three days old po ito. So mga two to three days na lang po, or hanggang sa magkaroon niya ng tatlo hanggang apat na dahon, ready na po yan para ilipat o itanim na, itanim na po. Dito po yung aming ginawa na panibagong plat. Bali nasa sampung plat po ito. Lima, tapos limang plat. Diyan po namin itatanim yung mga mustasa. E, saka, saka po dito sa isang natitirang plat na yan. Kasi ito may mga tanim na po yan eh. Yung malawak po yung aming pagtataniman dito. Kung mapapansin po ninyo, naubos na po yung unang sabaw na nilagay natin. Yung po yung Coke, and then naging creamy na po siya. At the same time, malambot na rin po yung ating paa ng manok. So titimplahan na po natin yan ng tausi o ito pong salted black beans. Ito pong bulaklak ng saging. Tsaka maglalagay din po tayo ng oyster sauce. Dalawang kutsara po. And then maglalagay din po ako ng dalawang kutsara po ng asukal na pula o brown sugar. And then mix po natin yan lahat. Magdaragdag po ako ng toyo o tauyo. And then pinakalas po, maglalagay tayo ng suka.
Then, huwag na muna po ninyong haluin. Takpan po natin ng nasa loob ng tatlong minuto. Pagkalipas po ng tatlong minuto, pwede na po yan haluin. And then wait na lang po natin yan hanggang sa mag-reduce yung sabaw niya. Kapag malapot na po or nag-reduce na po yung sabaw niya, ready na po ang ating chicken feet humba. Ito na po ang aming chicken feet humba. Try nyo mga kaibol yung ganitong recipe. At sigurado ako, magugustuhan nyo ito. So ayun mga kaibol, uh, kakain na kami ng aming pananghalian na chicken feet humba. Sarap ito mga kaibol.
Sarap. Sarap po.
Pananghalian pa lang namin ngayon, pero pinag-uusapan namin kanina ni Mama kung ano naman ang iulam namin mamayang gabi. <laughs> Ang hirap magparaisip ng pang-ulam. Yan ang mga problema ng mga uh, naiiwan sa tahanan. O mga misis ng tahanan. Yan ang mga problema nila. So yun lang po. Uh, please follow, like, and share. Bye-bye. Kain na kami.
Kain po.